Inulan at binaha rin ang ilang probinsya sa bansa kahit hindi naman kabilang sa Tropical Cyclone Wind Signals ng PAGASA.
Ayon sa Weather Bureau, ang mga pag-ulan ay dulot ng hanging habagat na pinalakas ng Bagyong Dodong. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Rumagasa ang kulay putik na tubig mula sa Cathedral Falls sa Kapatagan, Lanao del Norte, mag-aalas singko ng hapon kahapon dahil sa walang patid na buhos na malakas na ulan. Ayon sa mga otoridad doon, hanggang ngayon ay wala pa ring patid ang ulan sa lugar. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan dahil malayo naman ang mga bahay sa talon. Agad din namang nailikas sa mga residenteng posibleng bahain. Sa Masinloc, Zambales, halos umapaw na ang tubig sa ilog ng Santa Rita. Abot tuhod naman ang baha sa isang barangay kung saan may pinaglalamayan pa. Ayon sa uploader, tuloy-tuloy ang ulan sa kanilang lugar simula pa kaninang alas tres ng madaling araw. Sa Masinloc pa rin, nagmistulang ilog ang daan na yan sa taas ng baha na abot hanggang hita. Hirap na rin makadaan ng mga sasakyan. May ilan pa ngang tumirik sa daan. Pinasok naman ng baha ang bahay na yan sa Burgos, Quezon. Ilan pang bahay ang nalubog din sa baha dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa El Nido, Palawan naman, sinuong na ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang lagpas tuhod na baha para mailikas sa mga residente ng Barangay Korong-Korong. Pansamantala muna silang nanunuluyan sa mga bahay ng kanilang kamag-anak na malapit sa lugar. Habang sa Bataan, isang ship tanker ang nag-emergency dock sa dalampasigan ng Morong dahil sa malakas na ulan at hangin. Dati raw pala yung barko ng Philippine Navy na gagamitin sana sa naval exercise. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.